Kapag po tayo ay merong hinihiling sa ating Panginoong Diyos, nasa harapan na po ang ating biyaya. Dumarating na pong kusa yan sa ating loob. At gayon din po naman po, kapag naandyan po sa ating harapan, tingnan mo, tingnan mo. Hindi yung sa kabila ka nakatingin, kundi ang tingnan mo yung iyong nasa iyo. Kung ano yung nasa iyo, yun ang ibinibigay sa iyo ng ating Panginoon Diyos. Yon ang iyong kakayanan. Kung meron pang ibang ikaw hinihiling sa ating Panginoon Diyos, maghintay ka. Hindi ka bibigyan ng Panginoon ng buhay dito sa ibabaw ng lupa kung hindi mo ito kayang lampasan. Sapat na ang ibinibigay sa ating buhay araw-araw. Ang ikaw ay nakakakain. Ang ikaw ay nabubuhay. Sino ang gumagawa ng kanilang ikababagsak? Mismo, hindi. Ang ibang kapwa nila. Hindi. Kundi mismo ang sarili nila. Kaya sila nagugutom dahil ayaw nila magtrabaho. Umaasa na lamang sa hingi o bigay ng kapwa. Biyaya ng Diyos, marami man po yung kanyang tinanggap, ipinamahagi sa kanilang kapwa. Inialay sa ating Panginoon Diyos. Gayon din po ang ating gawin. Tumulad po rin tayo kung ano yung ating nasa sa atin, pagyamanin at magpasalamat.